Welcome back to our channel kung saan tinatalakay natin ang pinakamainit at pinakamahalagang development sa A F P modernization. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napakahalagang development para sa maritime security ng Pilipinas. Ito ay tungkol sa plano ng Philippine Coast Guard na magkaroon ng tatlong bagong barko na mismo ay gagawin dito sa bansa, sa Cebu, sa pakikipag-partnership ng Australia-based shipbuilder na Austal Philippines. Hindi lang ito simpleng balita, dahil may malaking epekto ito sa modernization, maritime safety, at overall capability ng P C G sa susunod na mga taon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Magfo-focus tayo sa Senate-approved augmentation budget para sa fiscal year twenty twenty-six, kung saan naglaan ang Senado ng mahigit walong bilyong piso para pondohan ang ilang malalaking proyekto ng P C G. At kasama nga dito ang isang bagong siyamnapu't pitong meter multirole response vessel mula Japan, ang tatlong walumpu't pitong meter ships na gagawin sa Cebu, at apatnapung aluminum-hulled small boats para sa search and rescue operations. Pero syempre, gaya ng lagi nating ginagawa sa channel na ito, hindi lang natin basta babasahin ang detalye. Ating i-analyze, eco-contextualize, at ilalagay sa mas malaking larawan kung ano ang implikasyon nito para sa Philippine Coast Guard at, syempre, para sa seguridad ng ating karagatan. Simulan natin. Una sa lahat, pumasa sa Senado ang isang augmentation budget para sa Philippine Coast Guard para sa taong twenty twenty-six na nagkakahalaga ng eight point six na bilyong piso. Ang halagang ito ay hiwalay at dagdag sa regular na budget ng P C G, at nakalaan para sa specific acquisition programs na nakasentro sa modernization at capability enhancement ng maritime service. Kung titingnan natin ang breakdown ng pondo, tatlong major categories ang mapapansin kaagad. Una, ang procurement ng isang siyamnapu't pitong meter Multirole Response Vessel o M R R V mula Japan. Ikalawa, ang pagbuo ng tatlong bagong walumpu't pitong meter ships na gagawin sa isang joint venture kasama ang Austal Philippines sa Cebu. At ikatlo, ang pagbili ng apatnapung aluminum-hulled small boats na gagamitin para sa search and rescue operations. Ngayon, mahalagang maunawaan kung gaano kahalaga ang siyamnapu't pitong meter M R R V. Kung matatandaan, ang existing na siyamnapu't pitong meter vessels ng P C G ay bahagi ng Magbanua class o tinatawag ding Japanese-built M R R Vs na sinimulan noong nakaraang mga taon.
Ang mga barkong ito ay may kakayahang mag-operate sa malayong karagatan, may advanced navigation systems, at may capacity para sa humanitarian assistance and disaster response. Kung maidagdag pa ang isa pang unit, maaaring ito na ang ikawalong barko ng Magbanua class, based na rin sa assessment ng Max Defense Philippines. Sinabi nila na mukhang hiwalay ang budget na ito mula sa O D A loans na ginagamit para pondohan ang naunang limang siyamnapu't pitong meter M R R V na napagkasunduan na ng Pilipinas at Japan. Ibig sabihin, hindi ito kapalit o karugtong ng nauna ng loan agreement, ito ay isang hiwalay at bagong pondo para sa isang karagdagang barko. Ngayon naman, dumako tayo sa pinakamalaking punto ng diskusyon, ang tatlong walumpu't pitong meter vessels na gagawin sa Cebu. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na magkakaroon ng malaking proyekto ang P C G na ang mismong construction ay isasagawa dito sa Pilipinas, sa isang shipyard sa Cebu kung saan nakabase ang Austal Philippines. Ang Austal ay isa sa pinakakilalang shipbuilders sa mundo, na gumagawa ng high-speed ferries, O P V As, at iba pang military vessels para sa iba't ibang bansa. Ang pagbuo ng tatlong walumpu't pitong meter ships dito sa Pilipinas ay hindi lamang acquisition ng bagong barko, ito rin ay pagpapalawak ng local shipbuilding capability. Magiging napakalaking oportunidad ito para sa mga Filipino engineers, welders, at shipyard workers na magkaroon ng hands-on experience sa paggawa ng large patrol vessels o offshore ships. Ito rin ay magbibigay ng boost sa local industry, trabaho para sa mga Pilipino, at dagdag experience para sa ating sariling maritime industrial base. Bukod doon, ang walumpu't pitong meter ships ay inaasahang magiging mas malaki kaysa sa existing na walumpu't apat na meter class vessels ng P C G at maaaring magkaroon ng mas advanced sensors, mas malawak na range, at mas malaking capacity para magdala ng mission modules. Sa laki at disenyo nito, posible itong magamit sa regular maritime patrol, interdiction operations, environmental protection, search and rescue, at maging sa support sa mga maritime law enforcement agencies tulad ng Navy at B F A R. Kung makukumpleto ang tatlong barkong ito, magiging isa ito sa pinakamalaking asset acquisition programs ng P C G na locally constructed. Isa itong milestone na nagpapakita ng seryosong intensyon na magkaroon ng long-term modernization na hindi lamang umaasa sa imported vessels. Ngayon, punta naman tayo sa ikatlong bahagi ng pondo, ang forty aluminum-hulled small boats. Bagamat maliit ang budget na inilaan para dito, mahalaga ang papel ng mga aluminum boats sa daily operations ng Coast Guard. Ito ang mga maliliit pero highly maneuverable boats na ginagamit sa search and rescue, coastal patrol, at enforcement activities sa mga lugar kung saan hindi makakapasok ang mas malalaking barko.
May mga nagtataka kung ito ba ay additional fast patrol boats mula sa France, specifically mula sa O C E A, dahil mayroon ng program para sa F P B one one zero Mark two. Ngunit ayon sa analysis ng Max Defense Philippines, hindi ito mukhang dagdag na F P B units dahil napakaliit ng pondo, samantalang ang French O D A alone para sa forty F P B one one zero Mark two ay nasa mahigit twenty-two na bilyong piso. Malayo sa ilang daang milyong piso na nilaan para sa aluminum boats. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na ang tinutukoy na aluminum-hulled boats ay yung mga small craft na kasalukuyan ng ginagamit ng P C G, madalas ay rigid-hulled aluminum boats na kayang gamitin sa bilis, emergency response, at shallow water missions. Mayroon ng mga ganitong klase ng bangka sa serbisyo ngayon, kaya hindi nakakapagtakang gusto pa ng P C G ng karagdagang units para mas marami silang ma-deploy nationwide. Ngayon, isa sa malaking tanong, ang mga acquisition ba na ito ay on top of, o karagdagan pa, sa mga existing procurement programs? Ang sagot, hindi pa malinaw. Ngunit base sa available information at analysis ng maraming defense observers, mukhang hiwalay ang mga proyektong ito mula sa ongoing O D A-funded acquisitions para sa limang siyamnapu't pitong meter M R R Vs at apatnapung F P B one one zero Mark two Fast Patrol Boats. Ang mga programang yun ay may sarili ng funding source at halos fully committed na. Kaya malaki ang posibilidad na itong P H P eight point six billion augmentation ay intended talaga bilang bagong procurement plan, hindi replacement o continuation ng nauna ng projects. Kung totoo ito, ibig sabihin may malaking expansion na naman sa fleet ng P C G sa darating na taon. Ang pagkakaroon ng isang karagdagang Magbanua-class vessel plus tatlong bagong walumpu't pitong meter Austal-built ships ay magbibigay ng apat na bagong medium to large size ships na makakadagdag sa presence at operational reach ng Coast Guard. Dagdag pa ang apatnapung aluminum boats para sa S A R operations, malaking pagbabago ito sa nationwide capability ng P C G. Isa pang mahalagang punto, ang Senate approval ng budget ay hindi pa final. Ito ay kailangan pang pag-usapan sa Bicameral Conference Committee kasama ang House of Representatives. Dito madalas nagkakaroon ng adjustments o revision sa proposed budgets. Kaya inaabangan ng marami kung makakalusot ba ng buo ang eight point six billion budget na ito o magkakaroon ba ng cuts o realignments. Pero kung susuriin natin ang current national situation, lalo na ang tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, ang pangangailangan sa anti-smuggling, anti-illegal fishing, environmental protection, at maritime safety, napakalaki ng posibilidad na suportado ng Kongreso ang expansion ng P C G fleet.
Sa mga nakaraang taon, consistent ang government support sa Coast Guard dahil napakahalaga ng role nila sa maritime security at civil maritime governance. Sa kabuuan, itong panibagong set ng acquisitions ay nagbibigay ng tatlong malaking mensahe. Una, patuloy ang modernization ng Philippine Coast Guard, at hindi ito pa isa-isa lang kundi long-term at tuloy-tuloy. Ikalawa, may intensyon ng bansa na palakasin ang local shipbuilding industry sa tulong ng international partners tulad ng Austal. At ikatlo, lumalawak ang operational role ng P C G kaya kailangan nilang magdagdag ng mas maraming barko at equipment. Kung makukumpleto ang approval at funding process nito, malaki ang posibilidad na within the next few years ay makikita natin ang unang locally built eighty-seven meter Coast Guard vessels na ipinagmamalaki ang Cebu shipbuilding capability. At habang lumalawak ang fleet ng P C G, mas lalawak din ang proteksyon sa ating karagatan, mas mabilis ang response sa disasters, at mas epektibo ang pagpapatupad ng maritime laws, lalo na sa panahon ngayon na napakaraming maritime challenges na kinahaharap ng bansa.